Misteryo sa Wilderness Farm, Day 11 of Fall Year 2. Ang current funds ay 16,338 gold at ang total earnings ay 2,971,242 gold. Ngayon, gumising na tayo sa ating kama at minom tayo ng tsaa at kumain ng crab, ano ba to? Crab cakes. Yes, crab cakes. O, kainin natin ng crab cakes. Basahin natin. Birthday ni Jodi. Ano ba yung gusto ni Jodi? Jodi, where are you? Si Jodi. Ayun, si Jodi. Asan na yun? Jodi. Pancakes tsaka crispy bass. Yun ang gusto niya, pancakes. Ano naman ang ating weather report today? It's going to be a beautiful sunny day tomorrow. Fortune teller. Good. Good extra. Meron tayong little extra luck. Little lang. <laughs> Living off the land. Looking to get married? No. <laughs> Ayoko maging complicated. You're going to need a mermaid's pendant. Everyone decide, etc., etc. <laughs> Blah, blah, blah. But it always has something to do with the beach or ocean. Okay. Ito na ang ating mga ano, ilalagay. I-hoard. <laughs> Hoard natin. Hindi pa natin pwede mabenta kasi ano, saan na yan? Ah, ilagay nga muna natin dito. Baka pumutok pa yung <laughs> baka pumutok to. Ayan. Tapos, kunin natin itong mga gamit natin. Ay, hindi kasya. Ayan, kasya na. Yes. Tapos, lagay na muna natin dito yung, ayan. Ito, tsaka yan. Okay. Dito naman, ito. Ano pa yung kulang natin? Ah, pwede na natin buksan to. Yan. At ilagay natin dito yung mga seaweeds, yan, tsaka kung ano-ano pa. And then, dito naman, yan. Ano nga isa pa na crop order? Na-harvest ng 1? Asan? Anong hinarvest? Baka yun, pumatay tayo ng ano, nakakuha siya ng 1. Okay. Pero kung ang gusto ko yung magaganda sana yung ano eh, yung quality.
Ayusin natin. Palakol, piko, panggapas, pangbungkal, pandilig, Galaxy Sword, Iridium Rod, Master Slingshot. O, di ba? Baka ito itago natin banda rito. Baka merong na ano yan. <laughs> Merong madisgrasya. Ayan. Tas ito, lagay natin dito. Yung mga yan. Dito ba yun? Yes. Ito naman, lagay natin dito. Ay, wala pa pala tayo nagagawa. Gumawa tayo ng ilang gagawin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Gawa tayo ng 7. 7 na kas. Ayan. Ganyan ang pagkakalatag para no. Eh, labas na tayo. What's that? May lumabas dun. No? Ano yun? Limestone. Ito natin lagay. Ito, iwan natin dyan. Ito yata, dito yata nakalagay dapat yan. Ayun, no? And then, ito tayo dito. Nako, tatlo na naman yung ano. Oh, siningil tayo ni Dr. Harvey ng 1,000. Nalaman ata niya, mayaman na tayo. <laughs> Nalaman yata ni Dr. Harvey, mayaman na tayo. Okay. Hindi pa rin nag-ano. Akala ko ba mabilis? Ay, hawak-hawak pala natin to. Kunin natin to. And then, lagay natin sa ano to. Ay, ito na lang chocolate cake ang bigay natin kay, ano, kay Jodi. Lagay natin dito, at saka dito. Tapos ito dito. Yan dyan. Oh, ano pa nandito? Asan na yung isa pa? Wala na ba? Wala na. Lagay natin to rito. Tapos yung mga, yan, dyan. What else?
Dito kaya. Uy, malapit na rin ano. Oh. Dalawa pa lang. Sige, kunin na natin. Yan. Kinuha na natin ang mga ano. Punta tayo kay Jodi. Ay, sabi niya magdala tayo ng ano, pero mamayang hapon pa yun. Oh, si ano, Snowy! Our Snowy, Snowy. Tayo kay Jodi. Jodi, Jodi, Jodi. Punta tayo kay Jodi. Dapat lahat ano na natin. Makaibigan na natin yung mga tao. Sana yung lahat sila 10. 10. Tingnan natin. Dito ba si Jodi? Jodi, nandiyan ka ba? Ayun si Jodi. Bigyan natin ng chocolate cake. Wow, 8 na. Oh. A birthday gift. That's very kind of you. I love it. Oh, tapos bigyan natin ng cherry. Oh, for me, thanks. 7. Isa pa tong si ano, si Sam na mahilig sa trash. Yung cola. <laughs> Thanks, I really like this. Oh, kumain ka kasi ng prutas. <laughs> Huwag yung puro cola. Wala, walang laman. Ah, ito pa nga pala sila ano, kakaibiganin natin. Oops. Let's not see that. And also this one. <laughs> Ano kasi yun eh. Anong pangalan nito? Bigyan natin to ng apricot. Oh, for me, thank you. Ito naman si Emily. Bigyan din natin ng apricot. Oh, 8 over 8. 8 over 8, tama ba? So, ano na, I think Liz me mad at me. Oh, ba't kaya? <laughs> Why kaya? Tapos, itong si, ano, bigyan natin ng apple. O, di kaya nito. Asa na to? Ayan. 5 ay 5. Ito na lang. Thank you. This looks special. Tapos, sino pa? Punta tayo dito kay... Ayun, si, ano, 3. This is cool. Thanks. Basta, oops. <laughs> So, ini-skip ko na lang yung mga ano, para meron naman kayong lahat na napakita na. A gift. How nice. Thank you, my dear. O, 10 over 10. Ano yung ano natin kay ano? 7 pa lang. Do you want something in return? No, nada nada. <laughs> Balik na tayo sa bahay. Ano ba ng mga kailangan natin? Crop order.
Ito ba nabuksan na? Oh, meron din laman, di ba? Kasi meron na nga pala tayong ano, meron tayong luck. Yung special, special charm, nagkaroon tayo ng luck. We became a lucky girl. Lucky. I got lucky. Ganon. Ay, ano nga ba yung kulang pa dito? Parang kaya kong gawin. Tingnan natin. Hey. Void salmon na gold. Parang punta tayo dun sa ano, sa witch hat. Saan ba daan na dito? Wala na naman tayong ano. Bagal na naman siya. Minom tayo nito. At tignan natin kung anong binibenta ni ano. Anong binibenta dito? What are you selling, Gus? Cookie. Tama na yung cookie. Magkaka-diabetes na tayo. <laughs> Cookie ang ano natin. Kinain natin cookie. Fruits na lang. Kasi itong fruits na to lalagay ko to dun sa ano. Anong tawag nun? Dun sa dryer. Kasi 5 siya eh. Kung 5 yung fruits, pwede ilagay sa dryer. Uy, kuha tayo to. Let's get this. Ano nga yung, yung ano, yung kukuha tayo ng, ano nga yun? Yung void something. Nako, sana wag natin makasalubong <laughs> yun. Yung witch, wala na nga akong curse. Mamaya ma-curse pa ako. <laughs> Hindi naman siguro. So, pwede ba kumuha <laughs> dito ng pandilig? <laughs> Okay. <laughs> Kuha na tayo ng, ay, wala pa, ng isda. Let's get fish. Yung void carp ba yun? White algae. Green algae. Green algae. Green algae. So, ayusin natin. Ayusin natin yan. At tayo ay kumuha ng isda.
Puro algae naman. Sana makakuha tayo ng fish. Give us fish. Dito naman kayo sa kabilang side tayo. <laughs> Baka naman kasi walang fish doon. Ayan, di ba? Tama ako. Oops. O, kuha natin yan kasi lucky tayo. Merong extra luck. Oops. Is that okay, di ba? Balik tayo doon sa ano. Doon sa Georgia. Yung dilapidated na Georgia. <laughs> Dilapidated. What's that? Dami, oh. Okay, let's go. Dami natin nakuha. Saan na tayo? Sa Georgia. Georgia, Georgia. Kaso hindi na yung Georgia. Siya ay hindi na Georgia. Dito tayo dumaan. Dito. Ano pa yun nando dun? Prismatic, naglagay na tayo. Tapos ano, naglagay na rin tayo. Ayan, oh. Wine. Parang meron akong salmon berry na nilagay sa ano. Ano na lang ang kulang natin? Tingnan nga natin ang skills natin. Combat. Combat na lang. So, kailangan tayong pumatay <laughs> ng mga ano, ng mga monster. Ito. Kunin natin yan. Okay, oh. And then, we will get this. And this one. Dami natin nakukuha, oh. 3 kaagad yung sa foraging natin. Kasi mataas na yung foraging natin. Pero kung may buff pa tayo na pang foraging, o 4 na yung makukuha sa mga bush. Hindi lang tayo nakakain ng buff para sa foraging. So, let's just go home. Thursday. Thursday ngayon.
Lagay natin dito, ito. At itong mga ito, ipasok natin dyan. Ito naman, ilagay din natin dito. Yung foraging, dito naman siya. Ito, ilagay dito. Yan, ganyan. And then, ito naman dalawang to, ilalagay na natin dito sa hydrator. Yan. Mukhang wala naman na tayo masyadong gagawin ngayong araw. So, we'll just, matutulog na tayo. May hinihintay lang ako at bukas yun. Sana, bukas na nga yun. Okay, let's go to sleep for the night. Yes. So, for day 11 of fall year 2, kumita tayo ng 318 gold.